Isang babae ang misteryosong nawala habang nagla-live interview ang isang TV network. Pag-uusapan natin sa ating channel. Kaya't kung ready ka na, ano pang hinihintay mo? Tara na! Bawat tao sa mundo ay may nakalaang oras sa bawat isa na humiga sa pinakahuling higaan sa iyong buhay at dadalhin ka sa iyong huling hantungan. Pero paano kung ikaw ay nailibing ng buhay at hindi mo pa oras? Ano ang iyong gagawin? Imposible kaya ito o posible mangyari sa bawat isa? Nangyari ito kay Essie Dunbar noong 1915 sa Summer, South Carolina, USA. In-announce kasi ito ng kanyang doktor na pumanaw na ito matapos makaranas ito ng seizure. At dahil wala ng response ang kanyang katawan, ang doktor niya ay nagdeklara na pumanaw na siya. At noong panahon na yon ay hindi pa develop ang paglilinis ng katawan at paglalagay ng mga gamot dito bago ilibing. At sa araw ng kanyang libing, inaasahan nila na darating ang kanyang kapatid na babae. Ngunit ang akala nila ay hindi na ito makakarating dahil nakatira pa ito sa malayong lugar. Pero ang hindi nila alam ay dumating ang kapatid ni Essie matapos siyang ilibing. Ngunit dumating ito ng umiiyak at nagmakaawa na payagan siyang makita ang kanyang kapatid sa huling pagkakataon. Kaya binuksan nila uli ang hukay para ipakita sa kapatid nito. Ngunit laking gulat nila nang kanilang matuklasan na buhay pa si Essie at umupo ito at ngumiti sa kanila, dahilan para magtakbuhan ang mga naroon. Nabuhay pa si Essie hanggang 70 years old at pumanaw rin kinalaunan noong 1962. Dumako naman tayo sa isang sasakyan kung saan binansagan itong ghost car dahil sa misteryosong pagkakawala nito sa kalsada at pagtagos sa mga harang na bakal. Ang sasakyan na ito ay hinahabol ng mga pulis dahil umano sa isang violation. Ang lalaking ito ay mistulang sinapian ng masamang elemento matapos mawala sa kalsada.
Mabusisi itong pinag-aralan at lumalabas sa kanilang investigasyon na lumabas ito sa ilalim ng bakal. Pero paano? Dahil mas malaki ang kotse kaysa sa ilalim nito. May naiisip ka bang paraan kung paano nangyari iyon? Mag-comment ka lang sa baba ng iyong opinion. Sa puntong ito, make sure na nakasubscribe ka na sa ating channel para makakasama ka sa susunod nating kwentuhan. Dito naman sa video ito, makikita natin ang isang babae na nasa araw. Kung titignan natin, isa lamang siyang normal na babae na nakatayo habang kausap ang isa pang babae. Ngunit ang babaeng nasa araw ay misteryosong nawala habang nasa live interview ang isang lalaki at nakuhanan pa sa kamera. At kung paano nangyari, panoorin natin. Nawala ang babae matapos umalis ang isang kausap niyang babae. Panoorin uli natin ng mas mabagal. At bago tayo matapos sa ating video ngayon, konting shoutout muna tayo sa ating tagapanood. At kung gusto mo rin ma-shoutout katulad nila, mag-like ka lang sa video na to, mag-message ka sa baba. At syempre, huwag mong kakalimutan mag-subscribe para mapapanood mo yung pangalan mo sa susunod nating upload. Paano ba yan? Kita-kits sa next video.